Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Maganda ang araw na ito, Aries, para i-implement ang iyong mga plano at ang iyong mga pangako na ginawa mo para sa iyong sarili. Sa araw na ito, mas mabilis ang iyong mga aksyon at paborable ang araw na ito para ikaw ay makapag-relax kasama ang iyong mga kaibigan. Ngayong araw, mas sociable ang mga Aries, marami kayong gagawin at sa araw na ito, ang iyong kalusugan ay kailangan bantayan dahil maaari na magkaroon ng mga konting problema sa iyong pangangatawan, lalong-lalo na sa ubo. At sa araw na ito rin para sa iyong mental health, iwasan ang sobrang pag-iisip sa mga problema dati. At kung meron kang mga issue na hindi pa naresolba, makakatulong sa iyo na magbukas, maghanap ng mga tao na iyong mapagkakatiwalaan para mailabas mo kung ano man ang iyong mga nararamdaman. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay medyo slow. Ngayong araw, very emotional ang mga Aries at medyo mataas ang intensity ng inyong mga emosyon ngayon. At sa araw na ito ay makakatulong sa inyo na mag-relax, pag-usapan kung meron mang mga problema sa iyong kapartner. Ang mga maliliit na aksyon sa araw na ito ay makatulong para mapalakas ang inyong mga relasyon at ang inyong bonding sa isa't isa, lalong-lalo ang inyong pagtitiwala. Mayroong ibang Aries na kapartner na medyo nagtatampo dahil akala wala na kayong oras sa kanila. Kaya sa araw na ito, ipakita ang inyong pagmamahal at ang inyong concern. Ang career at pera sa araw na ito ay medyo mahirap. Sa araw na ito, medyo nahihirapang gumawa ng desisyon ang mga Aries pagdating sa issue ng trabaho. At medyo malakihan rin ang mga desisyon na kailangan gawin dahil meron itong kinalaman sa inyong future. Kumonsulta sa isang taong malapit sa iyo na maaring makatulong sa iyong career, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. Maganda ang makukuha mong advice sa araw na ito kaya huwag matakot na humingi ng tulong. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay three, nine, twenty-two, twenty-eight, forty at forty-one.
Kalmado naman ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo sa inyong isip at sa inyong aksyon. Ngayong araw, merong mga sitwasyon na lilitaw sa trabahuan, pero kailangan lang maging kalmado para hindi lumaki ang mga issue. Malakas kasi ang tensyon, lalong-lalo na sa trabaho at sa inyong tahanan. Ang kalusugan sa araw na ito ay maayos naman, medyo extreme ang ibang Taurus na sobrahan sa diet at ehersisyo. At sa araw na ito, maaari rin na merong lilitaw na konting problema sa pangangatawan dahil nasobrahan sa pagod, kaya hinahinay sa iyong mga gagawin ngayon. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon, magaganda ang advice na makukuha mo galing sa iyong kapartner. At kung hindi ito sang-ayon sa iyo, pakinggan mo lang at huwag mong kontrahin. Ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga konting issue pagdating sa pera, sa pamilya at sa inyong trabaho. Kaya huwag masyadong maging defensive ngayong araw at pakinggan lang kung ano rin ang mga pananaw ng ibang tao para hindi ka magsisi. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos. Maganda ang iyong mga connection ngayon sa iyong mga katrabaho. Merong mga medyo mahirap na trabaho pero maganda ang makuha mong suporta galing sa iyong mga kasama. Sa araw na ito rin, maraming mga career opportunities para sa iyo at magaganda ang pangako sa iyo para sa iyong future. Magiging beneficial sa iyo ngayong araw na maging kalmado lamang, pakinggan, pagmuni-munihan kung ano ang iyong mga gusto pagdating sa iyong trabaho at sa pera. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay four, sixteen, twenty-two, thirty-seven, thirty-eight at forty. Maganda ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw ang iyong mga pagsusumikap ay mabigyan ng reward, lalong-lalo na ng pera. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga gagawin. Maging maingat lang na hindi mo masyadong mapush ang iyong sarili na sobra kang mapagod dahil sa araw na ito, very passionate ang mga Gemini. At ngayong araw, maganda rin ang iyong effort pagdating sa iyong pangangatawan. Sa araw na ito, maaari na mag-celebrate ka, makakain ka ngayon ng mga junk food o kaya mga chocolate. Kaya sa araw na ito, umiwas sa sobrang tentasyon para maabot mo ang iyong mga goals pagdating sa iyong kalusugan. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ikaw ay nakikinig sa iyong kapartner ngayon at siya ay parang medyo sobrang stress sa araw na ito. Maraming iniisip at maaring maiba ang kanyang pakikitungo sa iyo. Pero buti na lang maganda ang mga realization ng mga Gemini sa araw na ito. Magbibigay ka ng unconditional support at maganda rin ang iyong pananaw sa iyong sarili. Walang masyadong mga pangamba sa iyo pagdating sa isyong relasyon. Ang career at pera ngayong araw ay maayos rin. Mas professional ang mga Gemini sa araw na ito. Mas nagbibigay ka rin ng suporta sa ibang tao, maging sa mga tao na very influential sa iyo. Ngayong araw rin marami ang ma-impress sa iyong mga trabaho At maaari na merong mga Gemini ngayong araw na ma-promote at sa araw na ito, kailangan lang piliin ng ayos kung sino ang iyong mga pinapakisamahan pagdating sa trabaho para makapag-concentrate ka sa iyong mga responsibilidad at malayo ka sa mga tao na hindi masyadong maganda ang impluwensya sa iyo. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn at ang lucky numbers mo ay two, seven, sixteen, twenty-five, thirty-nine at forty-two. Marami namang issue na haharapin ng mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw mahalaga na mabalansi mo ang iyong mga schedule. At sa araw na ito, maaari rin na ikaw ay magkakaroon ng mga konting pagsisisi pagdating na sa gabi, kaya bantayan kung ano ang iyong mga gagawin sa araw na ito. Malakas ang mga emosyon ngayon ng mga Cancer at ang mga kombinasyon ng planeta sa araw na ito ay magdulot sa mga Cancer na mas matatag ang inyong isip ngayong araw. Handang-handa kayo sa mga challenges ng araw na ito at medyo busy kayo, lalong-lalo pagdating sa mga aktibidad na iyong gagawin ngayong araw. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos rin. Ngayong araw, hindi masyadong romantic ang iyong kapartner, pero sa araw na ito mataas ang iyong passion. At pinaglalaban mo kung ano ang mga bagay na malapit sa iyong puso, lalong-lalo na ang iyong mga paniniwala pagdating sa relasyon at pag-ibig. Ang career at pera naman sa araw na ito ay maayos rin ngayong araw. Ikaw ay magkakaroon ng mga extra na bonus, mga unexpected na bayad sa iyo. Maaari rin na meron mga Cancer sa araw na ito na ma-enjoy ang mga promotion na medyo matagal nang inaantay. Meron ring mga Cancer na walang mga trabaho na sa araw na ito ay maaaring makatagpo ng mga magagandang posisyon para sa inyo at makakuha kayo ng good news. Kaya sa araw na ito, Cancer, maayos ang enerhiya para sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay eleven, sixteen, twenty-two, thirty-one, thirty-eight, at forty-four. Maganda ang prioridad ng mga Leo sa araw na ito dahil ngayong araw, kalmado kayo at mahaba ang inyong pasensya. Sa araw na ito rin, nagbibigay kayo ng karagdagang panahon para sa inyong kalusugan, nakakapag-relax kayo at ngayong araw, maganda ang inyong priority pagdating sa isyung pera. Magaganda ang iyong mga arrangement sa araw na ito. Ang kalusugan at wellness ngayong araw ay maayos rin, maganda ang iyong intention, kalmado ka lang, relax lang ang iyong pag-iisip ngayong araw. Iwasan lang sa araw na ito ang sobrang pagkain ng mga Mantika, lalo na ang sobrang matatamis na pagkain dahil maaari makaresulta ito ng sakit sa tiyan. At sa araw na ito, para sa iyong pag-ibig at relasyon, positibo ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa mga Leo. Ang mga Leo na single sa araw na ito ay maaring makakilala ng mga tao na medyo matagal nyo nang pinapangarap. Ang taong ito ay medyo adventurous at maganda ang sense of humor. At maganda rin ang daloy ng pag-ibig ngayon para sa merong mga karelasyon. Sa araw na ito, magaganda ang inyong pag-uusap dahil magaganda ang inyong mga kasunduan sa araw na ito. Madaling basahin kung ano ang mga nararamdaman at ano ang mga gusto ng mga taong mahalaga sa inyo. Ang career at pera ay paborable para sa mga Leo ngayong araw. Ang mga Leo ngayon ay mas seryoso sa kanilang mga trabaho at sa araw na ito, ma-enjoy ninyo ang tagumpay. Magaganda rin ang advice na makukuha ninyo galing sa ibang tao na merong malasakit sa inyo. At ang kabuuang enerhiya ay magaan lang para sa inyo pagdating sa trabaho at sa pera. At ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay four, fifteen, seventeen, twenty-three, twenty-six, at thirty-four. Napakapositibo naman ng mga pananaw ng mga Virgo sa araw na ito at makakatulong ito sa inyong mga aksyon sa iba't ibang sitwasyon. Ngayong araw, ikaw ay nagbibigay ng iyong mga pananaw at binabahagi mo ito sa ibang tao. Maganda rin ang iyong kalusugan sa araw na ito, kaya lamang mag-ingat dahil merong mga Virgo na merong mga konting problema sa tiyan, sa inyong mga kinakain. Kaya siguraduhin na hindi kayo magkasakit. Maaari na merong iba na magsuka sa araw na ito, kaya bantayan ang inyong mga kinakain, agapan agad-agad kung ano man ang inyong mga karamdaman. At perfect ang araw na ito para sa mga relasyon. Kung ikaw ay single na Virgo, ngayong araw maaari na papasok ka sa isang eksklusibong relasyon at steady lang ang inyong pag-ibig. At para naman sa merong mga may asawa, maganda ang araw na ito dahil magkaroon kayo ng magandang pag-uusap at pag-unawa sa iyong mga kapartner. At maganda ito dahil mas maging malakas ang inyong pagsasama. Ang career at pera ngayong araw ay maayos rin. Maraming mga napakagandang oportunidad para sa mga Virgo na mag-travel. Maganda rin ang araw na ito dahil maaari na merong mga unexpected na pera na darating. Para sa mga estudyanteng Virgo, maraming mga magagandang oportunidad para sa inyo, mga unexpected na mapagkukunan. At maganda ang araw na ito sa trabaho dahil collective ang team effort ng mga tao ngayon, nagtutulungan sa trabaho, kaya maganda ang resulta. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay three, seven, nineteen, twenty-one, twenty-four, at thirty-seven.
Mahalaga ang araw na ito, Libra, dahil sa araw na ito makadevelop ka ng mga koneksyon ngayong araw na maaring makatulong sa iyong trabaho. At maganda ang iyong contact na ito para sa iyong career. At ngayong araw rin, maaari na ikaw ay makatanggap ng magandang oportunidad para magtrabaho abroad. Kaya swerte ang araw na ito para sa iyo. Ngayong araw, puti ang maswerte mong kulay. At para sa iyong kalusugan at wellness ngayong araw, ikaw ay nagkakaroon ng magandang mood sa araw na ito. Pero huwag hayaan na ang mga social issues ay makaapekto ngayon sa iyong mental health. Malakas ang pressure pagdating sa kung anuman ang mga sinasabi ng ibang tao. Kailangan panatilihing cheerful at happy ka lang ngayong araw. Para sa iyong pag-ibig, bantayan ang iyong temper. Madali kang magalit sa araw na ito at maaari na mailabas mo ang iyong galit sa isang taong malapit sa iyo at maaring makasakit ka ngayon ng damdamin. Ngayong araw, lalong-lalo na sa iyong kapartner, bantayan ang iyong pakikitungo, kontrolin ang iyong emosyon dahil napakalakas ng intensity ng iyong galit sa araw na ito. Ngayong araw rin para sa iyong career at pera, magaganda ang proyekto para sa iyo. At ngayong araw, maganda ang iyong trabaho, respected ka sa mga taong nakakakilala sa iyo at maganda ang kanilang mga papuri dahil mas confident ka pagdating sa iyong trabahuan. Ang pera ang kailangan bantayan ngayong araw, Libra, medyo mabagal pa rin ang pasok at baka mahirapan kang balansehin ang gastos at ang pumapasok na income. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay one, five, nineteen, twenty-seven, forty-one at forty-four. Maganda ang araw na ito para sa mga Scorpio. Ngayong araw, merong magandang news na para sa inyo. At para sa inyong kalusugan ngayong araw, maaari na isang tao na malapit sa inyo ay maaaring magkasakit ngayong araw at ikaw ang makatulong para tulungan siya na hindi masyadong mag-worry sa kanyang nararamdaman. O kaya sa araw na ito, kailangan mo rin, Scorpio, maging maingat dahil merong mga minor infections sa araw na ito. At siguraduhin na kung meron kang mga karamdaman, agapan ito agad-agad para maiwasan ang komplikasyon. Para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, positibo ang araw na ito para sa iyong pag-ibig. Ngayong araw, malaya ang iyong isip na lilipad-lipad papunta sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maaari rin na ngayong araw, merong mga walang kasiguraduhan, pero sa araw na ito, handang-handa ka sa mga challenges. Maganda ngayon ang takbo ng enerhiya ng pag-ibig para sa iyo. Maganda ang romance energy para sa mga merong kapartner, merong mga asawa. At ngayong araw, ang mga katanungan ay maaring masagot sa araw na ito at mapalakas ang inyong pagsasama. Para sa career at pera ngayong araw, maganda ang araw na ito para sa inyong trabaho. Merong mga business deal sa araw na ito, lalo na sa mga Scorpio na ang inyong trabaho ay may kinalaman sa jewelries.
Magaganda ang inyong mga kita o income sa araw na ito. At maaari rin na ang mga Scorpio para sa inyong pera ngayong araw ay meron kayong mga unexpected na matanggap na pera. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay one, eight, thirteen, fifteen, twenty, at thirty-one. Maganda ang araw na ito para sa mga Sagittarius. Ngayong araw, ang focus ng mga Sagittarius ay nasa inyong responsibilidad. Mas hardworking ang mga Sagittarius ngayong araw, pero ma-enjoy nyo rin ang inyong freedom. Meron pa rin kayong panahon para makapagsaya kayo, makipagsunduan sa iyong mga kaibigan, lumabas. At sa araw na ito, marami ang ma-impress sa iyo. Magaganda ang habit at lifestyle mo ngayong araw. Desidido ka pagdating sa iyong mga aksyon. At ang iyong kalusugan ngayong araw ay maayos. Kailangan lang bantayan ang iyong mga kinakain, iwasan ang sobrang junk food. Para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang araw na ito dahil maayos ang komunikasyon, bukas ang inyong mga pakikipag-usap sa inyong kapartner, at merong mga magagandang oportunidad para sa iyo. Kaya lamang sa araw na ito, para sa inyong pag-ibig at relasyon, merong mga sikreto na ma-reveal ngayong araw. At maari na ito ay makadagdag ng inyong bonding sa mga taong mahalaga sa inyo, pero meron ring iba na mapalayo sa inyo dahil sa sikretong ito. Para naman sa iyong career at pera, merong mga unexpected na pera na darating para sa iyo. Magaganda ngayon ang swerte ng mga Sagittarius, lalo na sa mga games of chance. At ngayong araw, ikaw ay nagiging mas responsable sa pagdala mo ng pera. Magaganda rin ang iyong mga mapaggastusan sa araw na ito. Merong mga unexpected na gastos ngayong araw, kaya kailangan balansehin ang iyong pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay six, fourteen, nineteen, twenty-seven, forty, at forty-four. Malakas ang emosyon ng mga Capricorn sa araw na ito, mas intensified anuman ang iyong mga mararamdaman ngayong araw. Kaya kung ikaw ay magmamahal, magmamahal ka ngayon ng sobra. Pero kung ikaw naman ay galit sa araw na ito, magagalit ka rin ng sobra. Kaya mahalaga ang pagbalanse ng iyong mga emosyon sa araw na ito para hindi masobrahan kung ano man ang iyong mga gagawin. Ngayong araw, marami kang ma-realize pagdating sa iyong lifestyle, kung paano ka mamuhay na mas healthy at mas masaya. Maganda ang mga resolusyon mo sa araw na ito. Maaari rin na ang mga Capricorn ngayong araw ay talikuran ang mga habit na hindi nakakatulong sa inyo para mapalakas ang inyong pangangatawan at ma-enjoy ang mga taong nakapalibot sa inyo. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay positibo. Maganda ang araw na ito para lumabas, makipag-date Para sa mga single na Capricorn, at ang mga tao sa araw na ito ay mas committed sa kanilang mga ginagawa. Ngayong araw lang, kailangan huwag maging judgmental sa inyong mga kapartner. Kung meron kayong kapartner, meron na kayong asawa, siguraduhin na nauunawaan niyo pa rin, nagbibigay pa rin kayo ng seryosong commitment sa mga tao na espesyal sa inyo. Para sa iyong career at pera ngayong araw, maganda ang araw na ito dahil magaganda ang mga guidance na makukuha mo galing sa ibang tao. At ang inyong aksyon ay kailangan pag-isipan ng ayos bago ka makagawa ng isang pagsisisi o isang kamalian, lalong-lalo pagdating sa issue ng pera. Kung hindi ka sigurado kung paano gastusin ang iyong pera, humingi ng tulong sa ibang tao. Lalong-lalo na kung meron kang naisipan na investment, siguraduhin na alam mo kung ano ang iyong mga pinapasukan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay nine, twenty-two, twenty-eight, thirty, thirty-three, at thirty-seven. Madaling mainis ang mga Aquarius sa araw na ito dahil merong mga disagreement ngayon sa mga paniniwala, merong mga maliliit na issue na maaring magpagalit sa iyo at sa araw na ito mawala ang iyong peace of mind dahil galit na galit ka, inis na inis ka sa isang tao. Bantayan ang mga ito, huwag mong hayaan na masira ang iyong peace of mind. At sa araw na ito, i-maintain ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Maayos naman ngayon ang iyong ehersisyo, maayos ang iyong pangangatawan, kaya lamang very active ang iyong utak ngayon. Kahit na wala ka namang ginagawa, nakaupo ka lang, nakarelax lang ang iyong physical na katawan, ang isip mo ay pumupunta sa iba't ibang mga issue ng buhay, iba't ibang drama ng ibang tao. Kaya ngayong araw, relax ka lang, huwag masyadong mag-isip. Ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay medyo stagnant. Ngayong araw, ang mga single na Aquarius ay ma- kailangan maging alerto dahil maraming mga bagong tao na inyong makilala sa araw na ito at maaring makita ninyo ang inyong kapartner na inaantay. Ang inyong career at pera ngayong araw ay maganda dahil sa araw na ito mas seryoso ang mga Aquarius pagdating sa inyong trabaho. Nakakumit kayo sa inyong mga gawain at sa araw na ito maganda ang inyong pasensya pagdating sa trabahuan. At maaring makatulong ito sa inyo na kayo ay ma-promote, mag-advance sa inyong career. At ngayong araw rin magaganda ang contribution na naibibigay mo sa ibang tao. Kailangan maging humble dahil maraming papuri na makuha mo ngayon galing sa ibang tao. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay seven, fourteen, twenty, twenty-eight, forty-three, at forty-four.
Maraming katanungan ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong kasiyahan, sa inyong kalusugan at sa kabuuang takbo ng iyong buhay. Pero ngayong araw, magaganda ang desisyon na gagawin ng mga Pisces. Positibo ang inyong mga pananaw sa araw na ito, kaya magkakaroon ng paborableng resulta sa inyong future. Ngayong araw, matatag ang isip ng mga Pisces at maraming mga tao ngayon ang maaring mainggit sa mga Pisces dahil maganda kasi ang focus ninyo pagdating sa inyong commitment. At para sa inyong pag-ibig at relasyon, mag-ingat lang dahil merong mga komplikasyon na lilitaw sa araw na ito sa isang pagsasama. Kailangan na manindigan sa iyong mga paniniwala, kailangan rin na bantayan ang iyong temper para manatili ang respeto sa isa't isa. Dahil sa araw na ito, maaaring magkaroon ng mainit na argumento dahil sa dulot ng stress. Ngayong araw, ang career at pera ay maayos. Sa araw na ito, magaganda ang oportunidad na lalapit para sa mga Pisces. Maaari rin na merong mga Pisces na pupunta ngayon sa mga interviews at makakuha ng magandang news at ma-offer kayo ng trabaho. At sa araw na ito, matulungan rin kayo ng mga dati ninyong kakilala para mag-advance sa inyong career. Sa araw na ito, ang pera ay kailangan bantayan. Medyo mabagal ang pasok ng pera. Merong mga sweldo na na-delay, merong mga pangako na hindi mangyayari. Kaya relax ka lang sa araw na ito, Pisces, huwag madaling magalit. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay ten, fourteen, sixteen, twenty-five, twenty-nine, at thirty-eight. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.